So what's up mga ka-agri? So another video, another day. This is your admin, Erwin. Welcome po sa ACC Metalcraft TV. So mga ka-agri, ngayon po meron tayong hand tractor implements na nandito, no? So ito po yung ating pagulong ride. And then ito po yung ating 3-in-1 floater. So yung 3-in-1 floater na to, ito naman, habang nag-aararo ka, pwede ka nang nakaupo. So meron din siyang kasamang paleta, kahoy. So ito po yung pampatag. So kumpleto ka na, araruhin mo, dudurugin ng pagulong ride mo, and then papatagin ng paleta mo. Ito pong order na to, order po ito ni Ma'am Joy Mijares. So isi-ship po natin to sa Iloilo. So for this video po, pakita lang natin to kung paano gamitin. Ito po yung mga implements natin sa kuliglig. So bibihira lang, actually madalas nyo nakikita yan sa farm. Sigurado po ako doon. Pero up close, maaaring hindi nyo pa nakikita. So ikot po natin dito para makita nyo yung unit natin. Ito, ikot mo nga pakita natin mismo. So yung pagulong ride natin, makikita nyo meron siyang pandurog sa likod. So ito, yung pinaka-guide niya, may adjustment po yan. So para sa kain niya. So again, nakaupo ka rin dyan habang nag-aararo ka na. O, habang nagdudurog ka. So ito naman yung ano natin, 3-in-1 floater. Dalawang blade, isang guide. So habang nag-aararo ka, nakaupo ka na rin. O, yung mga operator nyo, maginhawa na sila magtrabaho sa bukid kasi nakaupo na. Pati yung ating paletang kahoy. Yan yung pong, ito na po yung pangpatag nyo. Once na araro na, nadurog na, papatagin niya. Okay? So ito po, again, yung order na to mga ka-agri, ship po natin to. Meron na may-ari niyan. Si Ma'am Joy Mijares po nag-order niyan. Ship natin sa Iloilo. Okay? So again mga ka-agri, please follow us sa aming Facebook page, ACC Metalcraft, para makita niyo yung mga orders natin na siniship, yung mga projects natin, mga produkto natin. So ito po, pupost natin to sa YouTube. So para po itong content na to para sa ating YouTube channel, ACC Metalcraft TV. So again mga ka-agri, yun lang po. Thank you po for watching. God bless.
Lapnoy na no? Nami na. Kaya kung why na na, hindi ni matortol ya, labayon na ba na eh. Ya, wala tortol ya. Nakaminos ka na. Nakaminos ka na. Ang inadlaw pa gid eh. Ang inadlaw pa gid nga saro-saro yon mo na eh.